40 years na makukulong etong si Deniece. Grabe, ano? Grabe talaga. Dito ko mas nasabi na yun, gumugulong ang hustisya, may nagwo-work ang ating justice system. Yun lang, napakatagal dahil 10 taon po ang ginugol. 10 taon, napakahabang panahon na araw-araw iniisip ng mga akusado at syempre ni Vhong Navarro itong kasong ito. At sa wakas, meron na nga pong hatol ang korte. Pero ngayon, etong si Deniece, sa halip na magsisi, 'di ba? Alam naman natin kung sino yung nagsasabi ng totoo. At sa puntong ito, ako'y pumapanig kay Vhong Navarro dahil nakikita ko na nasa katotohanan etong si Mr. Vhong Navarro. Sabi ni Deniece Cornejo, ngayon panalo ka. You see? Parang may mga panunumbat pa. Sabi naman nung isa, hindi pa daw tapos ang laban at mukhang re-rest back kay Mr. Vhong Navarro. Kayo po ay talo na. Alam na po ng mga kababayan natin yung ginawa niyong kabulastugan. Siguro ang next step para kahit papano gumaan yung kalooban nyo ay ang magsisi sa inyong kasalanan. Napakahabang panahon na kayo ay makukulong. At kung dala-dala nyo yung bigat at paghihiganti kay Vhong Navarro, yung biktima ninyo ang gusto nyong paghigantihan, mas lalo kayong mahihirapan sa loob ng kulungan. Tignan nyo ah, pag kayo ay nagsisi na, bago pa man pumasok sa kulungan, siguro mas magiging maayos ang buhay nyo sa loob. Mas magiging matiwasay, mas magiging at peace. Pero ngayong puro pa rin kayo paghihiganti or puro pa rin paghihiganti ang iniisip na ng mga makukulong na ito, talagang mahirapan kayo na sa bago niyong buhay or sa buhay niyo bilang mga convicted criminals. Eto, naniniwala si Deniece Cornejo na kahit na nanalo si Vhong Navarro ay mas dapat mag-alala ang TV host sa ikalawang buhay. Mag-alala daw dapat sa ikalawang buhay. Yung mga ganitong pahayag ay may kabaliwan sa tingin ko. Talaga? <laughs> Hindi mo alam sa sarili mo kung ano yung ginawa mo, Miss Deniece Cornejo? Hindi mo alam? Gusto mo pa talagang lumusot sa issue na ito, sa kinasadlakan mo na ito? Eh, ang totoo niyan, wala ka ng lusot. Maganda kasi pag wala na tayong lusot sa isang bagay, magpakumbaba na lang. Pagsisihan ang ating mga kasalanan. Dahil mas hahangaan ka kung makita ng taong bayan na ikaw ay nagsisisi sa ginawa mong kasalanan. Pero yung magmamataas ka pa, magyayabang, at lalo mong i-ignite yung galit sa puso mo, mas mahihirapan ka dyan. Napakahirap ng buhay sa kulungan, sigurado. Kahit hindi tayo nakukulong, alam natin yan, nakikita natin yan kung gaano kahirap. Suffocating, wala kang freedom, abay paano na?
Diba? Kaya nga takot na takot yung mga taong posibleng makulong sa mga susunod na buwan, sa mga susunod na linggo na sina Digong, sina Sara Duterte at Bato de la Rosa. You see, kung gaano rin katakot etong si Quiboloy, kaya tago ng tago at tinatakasan ang batas dahil takot din pong makulong yung mga yan na nagpapakasasa sa kapangyarihan at karangyaan. Hindi sanay eh, natural. Alam ko rin itong mga akusado na ito, itong mga convicted na ito na isang businessman at itong isang model na ito. Alam ko rin, alam din natin kung ano yung nakasanayang buhay ng mga yan. Kaya sigurado mahihirapan yan sa kulungan. Good luck!